Sa mga ka-idol, ayan nga, tanaw na tanaw nyo sa likod. Yan ang <laughs> Eiffel Tower. Pagkagabi mga ka-idol. Dito tayo ka-idol. Mga ka-idol. Exploring lang tayo mga ka-idol. Mga araw sa pelikula lang nakita yan, tsaka sa mga litrato mga ka-idol.
Eu acho que eu vou ligar.
Yan mga ka-idol, abot tanaw ko na. Nakatungtong pa ako ng Paris. Life is good mga ka-idol. Tingnan mo nga naman ang buhay mga ka-idol, oh. Ano, mga ka-idol, hindi mo masasabi. Pangarap mo, maaabot mo rin mga ka-idol. Eh, alam mo naman mga ka-idol, swerte na lang talaga <laughs> ka-idol. At nakapag US Army tayo ka-idol, kung hindi, kahit sa panaginip, hindi ko mararating to. Hindi kahit nga sa Paris, hindi ako makakatungtong <laughs> mga ka-idol eh. Ay, mga ka-idol, sabi sa inyo, magsumikap lang kayo mga ka-idol. Maaabot niyo rin mga pangarap nyo. See you mga ka-idol.